Happy Wednesday, beautiful people in the real world! Maganda nga ang gising natin dahil malinis ang ating family room at ang ating kusina. Ngayon nga ay Wednesday at magluluto tayo ng ating homemade chicken tocino na minarinade ko 2 days ago. Mag-iinit lang tayo ng bahaw dahil meron pa tayong natirang kanin from last night. At syempre pa, multitasking is life. Habang iniinit natin ang kanin ay isalang na din natin ang kanilang tocino na uulamin for today. Nandyan na din si Bunso at giniginaw daw siya, ayaw pang kumilos, kaya naman hinayaan ko muna siya sa couch. Syempre, nagbukas na rin tayo ng kurtina at ang ating araw-araw na routine, mag-prepare ng vitamins sa mga bagets. Nagpakulo din ako ng tubig para sa coffee namin ni Daddy at habang ginagawa natin yan, abay nag-multitask din tayo dahil may dumating tayo notification at meron pa tayong dalawang pasyente na kikitain today. Tapos na nga ang ating chicken tocino at nag-prepare na nga ako ng coffee ko ni Daddy para sa work. Kumakain na din si Bunso at si Mama nga ay sinusulat nga ang address at telephone number ng ating pasyente para naman ma-schedule na natin yan. Ako nga ang naghatid sa mga bagets at ito ang ating natirang crinkles na ating snack for today. Napaka-busy nga ng buhay natin bilang mommy pero satisfying naman. Malamig na yon at pagdating ko sa aking first patient, abay hindi pa nga siya ready. Pagkatapos natin kitain ang ating unang pasyente, ay mag-drive naman tayo sa ating next patient. Ayan na nga si Mama, drive ng drive maghapon at syempre ini-enjoy din natin ang ating coffee para naman hindi tayo antukin. Pagkatapos nga natin kumita ng tatlong pasyente ay umuwi muna tayo para kumain ng tanghalian at ubusin na din natin ang pansit na bigay ng aking kapitbahay. At meron din siyang bigay na fruit salad, kaya naman thank you so much sa grasya. Pagkatapos kumain ni Mama ay naglinis muna ng pinagamitan sa kusina dahil talagang allergic tayo sa kalat. Eto naman tayo at nagdo-documents for today. Hindi pa tayo tapos magtrabaho. Meron pa tayo isang pasyente pero bago yan, kumain muna tayo ng ating ube halaya dahil takaw is real. Tinatawagan na din natin ang ating next patient. Pagkatapos nga nating ma-confirm ang ating visit this afternoon ay nag-prepare na si Mama at nag-drive para sa kanyang next patient. Ito nga ay almost 30 minutes away sa aming bahay pero okay lang yan dahil tayo naman ay busog. Inom pa rin tayo ng inom ng coffee dahil alam niyo naman, coffee is life at para hindi rin tayo antukin. Pagkatapos ko nga siyang kitain ay pumunta muna tayo sa store at nakigamit ng banyo dahil talaga namang wee-wee is life kapag ikaw ay nagko-coffee. Bumili din tayo ng power bar ng aking dalaga dahil siya ay may volleyball practice na next week. Narito na nga si Mama sa harap ng school habang nag-aantay ay nagdo-documents din. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching my reels. Remember, every gising is always a blessing.